June 30, 1991. Isang tahimik na gabi sa loob ng isang eksklusibong subdivision sa Parañaque. Malamlam ang mga ilaw ng poste, walang katao-tao sa kalsada, at tanging huni ng mga kuliglig ang bumabalot sa dilim ng Vinson Street sa BF Homes, Parañaque. Para sa karamihan, isa lang itong ordinaryong gabi. Ngunit para sa pamilyang Vizconde, ito na pala ang gabing magwawakas ang lahat ng kanilang mga pangarap at magbubukas ng isang trahedyang hindi kailanman mabubura sa kasaysayan ng bansa. Sa loob ng bahay, tahimik na natutulog si Estrelita Vizconde, 49 na taong gulang, isang mapagmahal na asawa at ina. Kasama niya ang kanyang dalawang anak, si Carmela, isang 19 na taong gulang dalagang masiyahin at puno ng pangarap, at si Jennifer, 7 taong gulang, inosente, matalino, ngunit walang kamalay-malay sa panganib ng mundo. Samantala, ang padre de pamilya na si Lauro Vizconde ay nasa Estados Unidos noon para sa isang business trip. Malayo sa kanyang isipan ang posibilidad na sa kanyang pagbabalik ay hindi na niya makikita pang buhay ang kanyang pamilya. Bandang hating gabi, sa gitna ng katahimikan, isinagawa ng mga salarin ang kanilang maitim na plano. Walang bakas ng pwersahang pagpasok na para bang alam nila kung paano makapasok sa loob. Maaaring kakilala ng mga biktima o marahil may susi silang ginamit. Mula sa labas, walang kakaibang ingay. Pero sa loob, isang madilim at karumal-dumal na bangungot ang unti-unting nagaganap. Si Estrelita ang unang naging biktima. 14 na saksak ang tinamo niya. Halos hindi na makilala ang kanyang mukha. Si Jennifer, ang bunsong anak, ay pinagsasak ng mahigit 20. Kalunos-lunos ang kanyang sinapit na tila ba'y isang demonyo ang gumawa. At si Carmela, ginasa bago inundayan ng saksak ng mahigit 30. Wala ni isang kapitbahay ang nakarinig sa kanilang mga sigaw. Walang nakapansin sa pagpasok ng mga salarin na para bang mismong ang kalaliman ng gabi lamang ang nagmistulang saksi. Kinabukasan ng umaga, isang empleyado ng pamilya ang unang nakakita sa malagim na eksena. Si Estrelita ay nakahandusay sa sala at naliligo sa sariling dugo. Si Jennifer ay wala ng buhay sa kanyang kwarto. At si Carmela naman ay duguan at bugbog ang katawan, nakaratay sa kanyang silid. Ang buong bahay ay tila eksenang hinugot mula sa isang crime movie. Mabilis na kumalat ang balita. Dumagsa ang mga pulis, mga investigador at media. Lahat ay nagulat sa brutal na sinapit ng mag-anak.
Ang katahimikan ng BF Homes ay napalitan ng ingay ng sirena, flashing lights at bulong-bulungan ng mga tao. Ang bansa ay nagising sa isang trahedyang magiging laman ng kasaysayan. Sinimulan ng mga otoridad ang investigasyon. Nakita nila ang mga basag na salamin, bakas ng dugo at mga fingerprint. Natagpuan din ang semilya sa katawan ni Carmela, patunay ng panggagasa. Ngunit sa kabila ng tila dami ng ebidensya, walang malinaw na sospek. Lumipas ang mga linggo, naging buwan, at tuluyang lumamig ang kaso. Hanggang sa lumutang ang isang babae na si JessicaAlfaro, isang dating drug user at tinaguriang star witness ng National Bureau of Investigation. Ayon sa kanya, siya mismo ang nakasaksi sa krimen. Idinawit niya ang mga anak ng mga kilalang pamilya, kabilang na si Hubert Webb, anak ng dating senador. Ayon sa salaysay ni Alfaro, nagsimula ang lahat sa isang drug session noong gabi ng June 29. Isinalaysay niya na plano raw ni Webb na gahasa si Carmela at isama siya upang mas madaling makapasok sa bahay ng mga Vizconde. Pagdating nila, lumabas daw siya upang manigarilyo at doon niya nasaksihan ang mga pangyayari. Kung paano pinasok ng grupo ang bahay, kung paano pinatay si Estrelita, nasa at pinaslang si Carmela, at kung paano walang awang pinaslang ang 7 taong gulang na si Jennifer. Ayon pa kay Alfaro, isang pulis na nagngangalang Gerardo Biong ang tumulong upang linisin ang crime scene at sirain ang ebidensya. Tinakot umano siya at sinuhulan para manahimik, ngunit humarap pa rin siya sa korte bilang pangunahing saksi. Ang kanyang testimonya ang nagpasiklab ng matinding galit, takot at pagkakahati ng opinyon ng publiko. Noong 1995, nagsimula ang paglilitis sa tinaguriang Trial of the Century. Sa loob ng hukuman, mariing itinuro ni Alfaro ang mga akusado. Ngunit mariin din itong itinanggi nina Webb at ng kanyang mga kasamahan. Ang depensa ay may matibay na alibay. Wala raw si Webb sa Pilipinas noong panahon ng krimen. Ipinakita niya ang passport records, immigration stamps at mga saksi mula sa Amerika upang patunayan ito. Ngunit hindi ito nabigyan ng sapat na bigat ng mababang hukuman. Kaya noong taong 2000, matapos ang mahabang paglilitis, hinatulan ng Parañaque Regional Trial Court si Hubert Webb at ilan pang kasamahan ng guilty sa kasong rape with homicide at sinentensyahan ng habang buhay na pagkakabilanggo.
Para kay Lauro Vizconde, ito ang hustisyang matagal niyang hinintay. Ang simula ng kapayapaan matapos ang matinding sakit ng pagkawala ng kanyang pamilya. Ngunit hindi pa pala rito natatapos ang lahat. Makalipas ang isang dekada ng mga apela ng mga sospek, noong December 2010, naglabas ng desisyon ang Korte Suprema na pinapawalang sala si Webb at ang kanyang mga kasamahan. 7 mahistrado ang bumoto para baliktarin ang hatol. Binanggit ng Korte Suprema ang kakulangan ng matibay na ebidensya at ang hindi kapani-paniwalang testimonya ni Jessica Alfaro. Dagdag pa rito, ang semen sample na maaaring magpatunay ng tunay na salarin ay nawala habang nasa kustodiya ng mga otoridad. Muling niyanig ang buong bansa. Para sa ilan, ito ay tagumpay ng katotohanan at hustisya. Para naman sa iba, lalo na kay Lauro Vizconde, ito ay isang malupit na dagok at animoy muling pinatay ang kanyang pamilya. Noong February 2016, namatay siyang hindi nalalaman kung sino ang tunay na may kagagawan sa massacre. Dahil sa matinding kontrobersya ng krimeng ito, naging inspirasyon ito ng maraming dokumentaryo at pelikula, kabilang na ang The Vizconde Massacre, God Help Us, na pinalabas noong 1993, halos 2 taon matapos ang krimen. Pinagbibidahan ito ni Kris Aquino bilang si Carmela at naging isa sa pinakakontrobersyal na pelikulang true crime sa kasaysayan ng pelikulang Filipino. Sa mga sinihan, libo-libong tao ang naiyak, nakisimpatya at nakiisa sa laban ng pamilyang Vizconde. Ngunit hindi tulad ng pelikula, sa totoong buhay ay walang malinaw na ending. Hanggang ngayon, higit 3 dekada na ang lumilipas, nananatiling hindi nareresolba ang kaso ng Vizconde Massacre. Isang krimeng tumatak sa isipan ng bawat Pilipinong nakasaksi sa mga balita noong panahong iyon. Isang kasong nagpapakita kung gaano kahirap makamit ang hustisya kapag may bahid ng kapangyarihan, impluwensya at kahinaan ng sistema ng batas. Tuwing sumasapit ang gabi at tumatahimik ang mga kalsada ng BF Homes, para bang may mga bulong na nananatili sa hangin. Mga tanong na hindi kailanman nasagot. Sino nga ba ang tunay na pumatay sa pamilya Vizconde? Bakit sa kabila ng ilang dekada, wala pa ring nahantungang hustisya?